Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre magbabasa na tayo ng mga mensahe. Idol, may tanong ako sa'yo. Normal ba na L din ang babae kapag hinawakan sila sa kanila ko po? Kasi ang GF ko, hinawakan ko, biglang nag-iba ang tingin sa akin. Hinila ako sa CR namin, nagulat ako sa kanya. Normal po ba yun? So yung ating sender ay isang lalaki. Ang sabi nga niya, normal ba sa isang babae na nai-L? Kasi yung GF niya is hinawakan niya nga daw sa kanyang, alam niya na, alaga nila or tilapia nila, bigla itong na-L. Tapos ito ay tumingin sa kanya ng kakaiba at hinila ang kanyang boyfriend sa CR. So ang tinatanong nito, normal ba yun? Bibigay tayo ng opinion dito. Siyempre, yes naman. Wala namang taong hindi normal kapag once na nahuhuli mo ang kiliti ng isang babae, tapos eto ay hinawakan mo nga, tapos biglang naibang tingin sa'yo. So, ibig sabihin, doon pa lang ay nagkakaroon na ng init ng kanyang katawan. Kasi kapag ang lalo ang babae ay fertile ito, grabe yung init ng kanyang katawan. Unting dampi lang ng mga kalalakihan sa isang babae kapag fertile na fertile ito, ay talagang mabilis itong uminit. Kasi nga, syempre, mabilis ang kanilang kuryente sa kanilang katawan. Lalo kapag ka once, yun nga, na nahuli mo ang kahinaan ng isang babae, talagang mahihila ka niya sa CR <laughs> kasi dahil yun ay, ayan na, inatake ng kanyang L. Normal po sa mga kababaihan, kahit sino pang babae ay nagkakaroon talaga ng L. Walang babae na hindi nagkakaroon ng L. Iba't iba lang yung mga kahinaan ng mga kababaihan pagdating nila sa kanilang mga L. Pero lahat ng babae ay nakakaramdam talaga sila ng L. Lalo kapag ka nakatagpo ka ng isang babae na sobrang wild, yung magaling talaga, tapos grabe yung agresibo pagdating sa jugjugan. Naku po, sabi ko sa inyo, talagang mapapalaban ka kapag ka ang babae ay ganito ang matagpuan mo. Talagang susubukin ka talaga kung hanggang saan yung lakas mo, hanggang saan yung lakas mo na yan. Talagang susubukin ka niya, talagang lahat ay gagawin niya para lang ikaw ay masatisfaction mga kasawi. Kaya sa ating sender, normal na normal po yun na talagang lahat ng babae ay may L talaga. Sa mga kalalakihan na ganito, wag na wag niyong hahawakan sila sa kanilang mga L kung ayaw niyong mapasubo agad, mapalaban agad sa kanilang bakbakan. Naku po, wag na wag niyong susubukan ang mga kanilang kahinaan kasi kapag once na nahuli mo ang kahinaan nila, ikaw na lang yung magugulat, sila na talaga yung magyaya sa'yo, sila yung manghihila sa'yo, Kahit saan ka pa. Tatandaan nyo yan sa mga boys ha. Yun lang po yun ating opinion tungkol dito sa ating sender. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.